Hello mga meses! Maaga nga ako nga nagising nga nito nga mga meses ko at naku po naman kasi nawalan nga kami nga kasi nga ng gasol. Kasi mga meses ko, pagkagising nga ng dalawang chikiting gubats ko ay okay na nga at nakapagluto na nga ako, lalo na ngayon sa uling lang ako magluluto. Siyempre mga meses ko, bago ko gawin lahat ng gawain ko, aba naman, ako'y magbabra muna. Ganito rin ba kayo mga meses, sa gabi tinatanggal nyo nga yung bra nyo? Pagkatapos nga magbra nga dyan nga mga meses ko, syempre lalabas na nga ako, titingnan ko nga yung aking paglulutuan nga dun nga sa kabila.
Kumain kayo kagabi. Ano ulam nyo?
Ito nga mga meses ko ay nabili ko ang ulam, ham, balone, at saka syempre hotdog. Alam ko mga meses, hindi pwede palagi nga ganito nga ang ulam. Lalo na nga syempre ang kakain nga yung mga chikiting gubats. Pero syempre minsan lang naman to mga meses ko, kaya hayaan nyo na. Ang importante mga meses ko, hindi naman siya araw-araw nga inuulam at bawal din naman yun. Hanggang 100 pesos yata itong nabili ko mga meses, ito na yun ha, lahat na to. Kita nyo nga naman, sobrang mahal nga naman nga talaga nga ng bilihin nga ngayon. Syempre 20 pesos nga din palang uling nga dyan nga yung binili ko din. Abay syempre mga meses ko, paano ba ako makakaluto pagka walang uling? Morning routine ko nga to nga mga meses ko. Tapos syempre pag-aasikasuhin ko nga din nga si Ate Zoe nga ng pagbasa. Syempre kailangan niya na kahit papano nga matuto nga magbasa, hindi lang dahil nga sa school kaya nga siya nga nakabasa. Syempre anong ginagawa nating mga nanay, ay katulad ko mga meses ko, working mom ako. Minsan talaga hindi ko talaga din maasikaso din talaga lahat nga ng gawain. Pero kahit papano mga meses, ginagawa ko naman din nga yung best ko para nga lahat nga is mapunan ko. Siguro nga dati kung sa bahay lang ako mga meses, ayan, siguro maasikaso ko nga sila Ate Zoe nga talaga. Pero dahil nga working mom nga ako mga meses ko, eh, syempre hindi ko lahat nagagawa yun. Kaya minsan talaga Malinhinan talaga kami talaga ni Daddy Ben talaga sa pag-aasikaso nga sa mga chikiting gubat. Ayan na nga din nga talaga nga ulam nga namin nga lahat. Siguro hanggang hapunan na to mga meses. Pero ewan ko lang din sa dalawang chikiting gubats ko. Alam niyo naman mga bata, mahilig nga sa mga processed food. At syempre, hindi nga rin nga to pwede nga sa akin nga palagi. Alam niyo naman na mataas nga ang uric acid ko. Pag ako inatake, nako, nako po, nako po. Hindi talaga ako makapasok talaga nito talaga sa trabaho. Pagka nga naubusan nga kami nga ng gas nga mga meses ko, dito nga ako nagsasala nga sa uling. Ito nga ang kalan nga na to nga mga meses ko, siguro kasing tanda nga to nga ni Baby Ezekiel. Matagal na din to, si Daddy Ben lang din na nagawa nga nito. Ito ang dahilan mga meses ko, kaya minsan gusto ko nga rin nga magluto nga talaga nga natulog pa nga sila. Lalo na nga ngayon sa uling nga ako nga nagluluto, sobrang risky nga mga meses, baka mamaya mapunta nga dito nga si Baby Ezekiel. Naku po, problema pa. Mabilis lang din naman makaluto nga sa uling, basta nga maganda nga rin nga yung pagkakabili mo nga sa uling. Meron kasing uling kasi na matagal nga makaluto, puro na lang usok. Pero buti ito nga binili ko ang uling, hindi nga siya ganun kausok. At alam niyo naman dito na bawal yun dahil nga compound.
Oh, mamam ka na daw, mamam.
Mom!
Oh.
Dito ko na nga lang nga din nga sinala nga lahat nga sa isang kawali. Naku, bahala na yan. Pare-parehas na naman yan prito. Yun nga lang nga talaga nga mga meses ko, minsan nga talaga iba na nga din nga yung lasa, lalo na nga dun nga sa ham. Yung ham nga kasi yung pinakadulo. Ako mga meses, dapat pala baloni ay ham muna bago baloni.
Secretary General mismo tumanggap niyan. No phones in class.
Alam mo yung tipo mga meses ko na nagluto ka nga ng sandamukal tapos yung mga anak mo is dedede lang pala. Tapos si Ate Zoe, onti lang din naman ang kinain. Nakapag-almusal na nga kasi nga sila dyan mga meses. Pero sabi ko nga kasi nga kila Ate Zoe, mas maganda pa rin kasi pagka nga kanin nga yung kakainin nga sa umaga. Pero okay lang naman yun, kahit naman hanggang mamaya, eh pwede pa naman kainin yun mga meses ko kasi nga prito-prito lang naman yun, pwede naman yun initin doon sa uling.
Ito anak, tinapay.
A, E, I, Il! Baka dumaan mami sugat! Oo,
Oh, dali.
A, E, I, O, U. A, K, H, K, Q. B, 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 O.
O, di ba mga meses ko, pagkatapos ko nga na lahat nga ng gawain bahay, eh, syempre si Ate Zoe naman nga asikasuhin ko nga para nga siya nga kahit papano nga matuto nga magbasa. O siya mga meses ko, hanggang dito na lang muna. Oops, don't forget to follow my page para nga syempre lagi nga updated sa aking mga bagong mini vlog. Aba naman meses, huwag mo na hindi kalimutan nga mag-subscribe nga sa aking YouTube channel. O siya mga meses ko, bye!